Mapagpalang umaga guys sa inyo lahat. Ayan guys, nandito na tayo kan Diwata Pares Overload na nandito si ang artista na si Marvin Agustin, uh, nasarapan sa kanyang fried chicken na natuwa si Marvin Agustin na masarap yung fried chicken ni Diwata.
Masarap para sa atin yung mabusog ako at mabusog mo.
Yun. At ab, na, ano na natin kung anong gagawin nila. At nagkwentuhan at nasarapan talaga si Marvin Agustin sa kanya kan Diwata fried chicken.
Ah, meron din pero pares talaga. Ang tawag ko doon pares pares bulalo.
Ayan.
So ayan yung beef ko kasi dati yung beef pares ko, pinalitan ko nitong lechon pares in rice ko kasi walang masyadong bumibili. So dito ito dito siya mas marami kaya dati yung beef pares ko, yun talagang tinda ko at saka yung beef mami.
Mhm.
Kaya lang simula nung nagtinda ako ng binago ko yung menu ko, yung Diwata Pares Overload, ginawa kong lechon kawali at saka chicharon bulaklak. Doon siya nag-boom.
Boom talaga.
Kaya ah, may beef pa rin ako pero ginawa ko naman siya pares bulalo, mas maraming laman.
Okay, so ganito gagawin ko dito, sasabawan ko to. Normally, binubuhos to dito, di ba?
Oo, nakahiwalay talaga siya, nakabuhos talaga yan kasi pares tayo eh.
Tapos lalagyan ko ng garlic. Tapos lalagyan ko nito. Pwede ba kahit gaano karami?
Yes, depende yan sa gusto mo kung gaano karami yung ilagay mo.
Lagay-lagay? So yung customer, lagay lang siya ng lagay dito.
Customer, oo, lagay lang ng lagay.
Ito na, matitikman ko na ang Pares Overload ni Diwata. Ito yung chicharon bulaklak, ano? Hello, ho? Naiinggit na po ba kayo sa akin? Kumain na ho ba kayo? Ay, tapos na. Kaya naman pala pinipilahan. Masarap. Mura na, masarap pa.
Ay, yung iba kasi, ako naman, hindi ko naman sinasabi masarap yung pares. Kung gusto nila, gusto nilang matry, gusto nilang ma-experience, okay lang.
Masarap. Masarap, masarap.
Kasi yung iba, di ba, marami kasi ako nakikita nagko-content dito, nakakain, tapos maraming aw-aw sa social media. So, depende naman yan sa inyo.
Hindi.
Hindi ko sinasabing masarap, pero gusto nyo tikman at kayo na mismo ang humusga kung gaano karami.
Ito yung pamantayan eh ng masarap. Nasasarapan po ba kayo? Yan. Sila nagsasabi. Tapos itong Chicken Joy, magkano ulit itong ganito kalaki?
Ah, depende sa size. Ngayon kasi mal- malalaki siya. So, under rice yan, one twenty. May kasamang soft drinks pa rin, may free water, may libreng sabaw. So, one twenty naman yan. Pero pag mas maliit dyan, one hundred lang din under rice.
Nakita ko nga yung interview mo kasi minsan maliit yung manok na dumadating.
Oo, depende kasi sa dating.
So nag-change ka na kagad ng price.
Nagche-change naman tayo ng price, oo. Pero pag malaki talaga, usually kadalasan malaki, so one twenty siya.
Up, ito, one twenty to.
Pero hindi na siya masama kasi um, naka-under rice ka na, sulit na talaga sa one hundred twenty pesos kasi may free soft drinks ka pa, may unli sabaw ka pa at the same time. Pag nabitin ka sa soft drinks, may free water naman tayo.
So yon.
So ito, one twenty na itong hawak ko ngayon.
Oo, one twenty yan. Only rice yan, may kasamang soft drinks.
Masarap. Anong, pwede mo ba i-share anong timpla nito? Bakit sa malinamnam? Buo yung lasa?
Ano? Ano lang, lagyan ko lang ng magic sarap yan. Masarap na ba? <laughs>
Magic!
Magic sarap lang yan, lagay ko. Tapos yan, prinito ko, yun na yun. Oo.
At twenty-four hours ang operation ni Diwata dito.
Yes. Uh, twenty-four hours. Uh, may shifting lang tayo ng dalawa. May night shift saka day shift sa mga tao.
Anong pinakamahirap na shift? Sa umaga o sa gabi?
Parehas lang, pero mas maraming tao sa gabi kumpara sa araw.
Kasi nga init, no? Hindi masyado.
Mainit kasi, oh. Maraming tao sa gabi.
Diwata, paano pag umulan? Anong mangyayari?
Ano, mga waterproof naman daw yung mga kumakain dito, kaya problema sa ulan. Pero hindi, uh, may mga tent naman tayo, pero nagpaplano ako kung papagandahin ko ba, eh, eh, bububungan ko ba siya. Kaya lang syempre, di ba pinapisto lang tayo dito.
Mm-mm.
So, hindi naman pwede na gawin na lang natin. Kailangan natin talaga muna magpaalam, makipag-coordinate dito. So, nagpapisto ka, pwede natin lagyan ng bubong. So,
At saka hindi, mura na naman, masarap na naman. Kung ganyan yung panahon, minsan nga mas masarap ang kumain pag umuulan, di ba?
oo. Yes, oo, oo.
So pwede pa rin silang pumunta rito.
Pero sasiguraduhin ko naman na hindi kayo mababasa kasi may mga tent tayo na kung hindi na pwede yung ibang tent yan, mga butas na, papalitan natin ng bagong tent.
Tulad nito, pag umulan nito, hindi naman sila mababasa rito kung saan tayo nasa lugar na to.
Oo. Hindi naman sila mababasa. Tama, tama.
Okay. Tapos, baka Diwata maganda rin, matour mo ko dito sa iyong lutuan.
Ah, sa lutuan? Okay, pwede naman.
Ha? Gondeli ka, magtutour tayo ng lutuan. Habang nagsiset up sila, kainin ko lang to.
Okay, sige. Mo doon kasi pupunta kami. Ayos.
Marami din. Ano sarap?
Ano lang naman, kung ano-ano lang, creation lang namin yan eh. Nilagyan ko lang mga kuning-kuning. Ayaw ko sabihin sikreto ko, bulong ko na lang sa'yo mamaya. Baka mamaya alam mo naman, mamaya gayahin nila, di ba?
Baka gayahin na. Um.
Oo. So, yung sekreto ko, ibubulong ko na lang sa'yo. Pero yung sekreto mo, bulong mo rin sa akin na para, oo.
Okay, okay, meron.
Bulong mo na lang. At least, yung hindi nila malalaman para malaman ko din. Kasi alam ko talaga, chef cook ka, di ba?
Hindi, oo.
Ay, ay, chef ka, di ba? So, ngayon, bulong mo rin sa akin yung mga sekreto mo para mas lalong sumarap.
No, ba baka nga magkatulungan tayo kung may mga tips pa.
Huwag mo sabihin dito sa live kasi baka gayahin pa nila, maunahan pa ako.
<laughs> Sige, mga tips pwede tayo mag-share ng mga ganyan.
Okay, sige, sige, sige.
Oh, tas ayan, nakakailang chicken inasal ka sa isang araw sa twenty-four hour na shifting?
Hindi ko mabilang. Nakailang ihaw ka ba?
Kilo. trentang manok o trentang kilo?
Ah, kilos.
Ah, thirty kilos na chicken na inasal.
Okay, okay. Tapos, yung mga bata, eh, ano mo na yan doon?
Sir Marvin.
Okay.
Tapos, dito ko naman niluluto yung ating chicken.
Ah, ito yung ano.
Yan, chicken joy.
Ano siya, electric ano?
Electric na siya. Dati kasi kawakawali lang tayo, kaya na sobrang dami din ng ng oh, consistent.
Okay. Mas consistent na to eh.
Kaya talagang uh, nag-provide talaga ako ng talagang prituan ng chicken para hindi din mahirapan yung tigaluto.
Oo. Yan na. Ang ganda. Si Jollibee nanginginig na. <laughs> Kinakabahan na.
Tapos, dito naman natin niluluto yung ating mga sabaw dito.
Okay.
Kanin dito, ay kuya. Kanin, sabaw. So, ito lang siya.
Tapos yung mga yung mga lechon kawali at chicharon bulaklak,
Ah, di, hindi ko na siya ipapakita kasi medyo ano doon. Ah, oo, dito yan sa, sa side.
nandito yon. Dito mo piniprito. So itong mga division na to, pinagawa mo na to nung lumipat ka dito.
Oo, kasi pinagawa ko na to kasi di ba dati sa kalsada lang tayo, binabas yung lutuan natin, wala daw sa lugar.
Yes.
So dito naman may pisto na kaya talaga na nag-effort ako para gawin yung kitchen natin. Importante. Guys, alam ko, tatlo kami nito ay apat eh. May mga ganun to.
Ah, sino ang mag-ano, maghahawak? Ay, tayo, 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 tayo.
Ayan guys, maglalaro sila ng ano yung laro yan? Ah, laro mga pang-probinsya yan.
Ako din, parang nalimutan ko na nga ito na rin, pero nilalaro ko na ito nung Okay.
Ah, Chinese garter. At si Diwata at si Marvin Agustin. Ayan, maglalaro sila ng Chinese garter. Laro ng pamprobinsya yan.
Kahawak na.
Ayan, tingnan natin si parang
Di ba ganito yon?
Isa lang.
sino kaya magaling dyan sa kanilang dalawa. At mayroon din uh, kasali ng mga
Ah, paano ba? Paano ba Chinese garter?
kasamahan ni mga babae.
Nagkakagulo po kung paano laruin ang Chinese garter.
Kung sino yan mga ano, siguro mga kasama ni Marvin Agustin.
Ha?
Ayan.
Baba mo.
Titingnan lang natin guys.
Paano pakita mo sa amin? Pakita mo sa amin. Paano? Paano? Okay, go!
Ito na.
Yan. Napakadali lang pala nito.
Oh, wala, out ka na. Naapakan mo. Dapat, dapat kasi may, may, may ganito pa to eh. Dati sa amin.
ten twenty na yun!
Ay, ganun ba yun?
Oo, ten twenty. Paano yung ten twenty? Parang kaya, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, bam!
Ganun pala yun.
Sir, dito ka muna sir kasi may video kami dito sir.
Ganon. Tapos, ganyan. Ay, paano?
twenty, thirty.
Ah. ten, twenty, thirty, forty, fifty.
Okay, tumbang preso naman.
O, tumbang preso naman, tumbang preso, oo.
Tumbang preso.
Lata, saan yung lata?
Ito.
Parang bumalik tayo sa pagkabata, no?
Ito, meron tayong...
Ba't palaki ng palaki? Sa amin dati, mas maliit pa nga dito na lata eh.
Ayan. Grabe, sosyal naman ang tsinelas ko. Pang hotel. Okay.
Saan natin ilalagay dito?
Ah, uy, talo ako!
Asan bang bilog?
Talo ako na sila.
Ayan.
Ayan guys, maglalaro si Marvin Agustin na si Diwata ng Tumba Lata. Yung lata na pina, uh, hinaha, binabato ng tsinilas. Ayan, uh, magandang laro yan, nakakatuwa yan guys. Panoorin natin. Ang laki ng ano nila oh. Ang laki ng lata. Ayan, tumira na si Diwata, si, si Marvin na ang hindi pa. Ayan oh. Oh, wala. Di nakatama si Malvin, Marvin Agustin. Ay, si Diwata. Oh, yun, nakatama si Diwata oh. Galing Diwata. Katama. Kasi Marvin na lang. Ayan, tinayo yung lata. Panoorin natin guys. Ayun, wala. Di nakatama siya oh.
Talo. Isa pa?
Ay.
Naman. Talo ka sa maliit eh.
Ayan, tingnan natin. Ayun, ayun, pinalitan na ng malaking lata para matamaan ni, ni Marvin. Ayan oh. Titira si Diwata. Oh, galing. Si Marvin naman. Wala. Nakatama. Isa pa daw, isa pa daw. Isa pa, isa pa. Ayun, natamaan dito tumumba. Ayun, natamaan ni Diwata oh. Galing talagang Diwata. Pang provincial kasi laro yan eh.
Okay, isang final round na ikot na lang tayo.